Hello guys! So ayun, another gala for today. Kasama ko naman ngayon ang bunsong kapatid ng aking irot, si RD. Ayan, sakay kami ng tricycle mula Banaba hanggang bayan. And after namin bumaba ng trike, sakay naman kami ng jeep papuntang Lipa. Then ayan, nakita ko rin dito ang isa ko pang pinsan, si Kuya Gab. Ayan, nag-aayos ako ng buhok kasi nasalingkar din niya ng hangin kasi nakamotor kami mula Maugat hanggang Banaba. Pagdating namin ng Banaba, tricycle naman pabayan, then pabayan hanggang Lipa. So ayan, nakarating na kami sa Lipa. Naglalakad na kami papunta sa bilihan ng sapatos. Ayan, grabe. Napakabilis ng araw. Ano guys, parang hihipan. And then ayan, tinanong ko siya kung happy, happy ba naman siya. Ayan, happy naman daw siya. And kitang-kita ko sa kanya na excited siyang makabili ng kanyang bagong sapatos. Gagamitin niya kasi yan sa intrams. And then, ayan, as usual, video sa salamin, my favorite part of the day. And then, ayan, napili na niya yung sapatos niya. Katulad lang din yung sa kanyang Kuya Raven, Sabrina, violet lang yung kanya. Then yung kay Kuya Raven niya, sky blue. Tapos, ayan, eh, susukatin naman niya kung kasya sa kanya yung sapatos na yan. And then, ayan, kakatuwa ang mga batang aray at talagang hilig ang pagbabasketball. Nakakuha ang kahiligan sa basketball sa kanyang Kuya Rickson. And then, ayan, ayun na nga yung nagustuhan niya. Ay, eh. And then, after namin dito sa Sapatosan, bago umuwi, tinakag ko muna siyang dumaan sa katedral. And then, ayan, liliban na sana kami kaso maraming dumadaan. And then, ayan, after naming maintay yung dumadaan, lumiban na kami papunta sa katedral. Ayan. And then, andito na kami sa labas. Papasok na kami sa loob para magdasal, humingi ng patawad, magpasalamat, at humingi ng gabay. And then, ayan, isinama ko siya sa loob. And then, sinasabihan ko siya na mag-aral ng mabuti, pagbutihan, laging pumasok, at lagi ring magdasal. Sinasabi ko rin sa kanya na pagbutihan ng pag-aaral dahil nung kabataan namin or until now, pinag-iipunan namin ng kanyang kuya bago kami makabili ng sapatos at maswerte sila dahil nabibigyan sila ng mga ganitong bagay. Maging thankful at lagi magpasalamat kay Lord. And then ayun, after namin dumaan sa simbahan, sakay na kami ng jeep. Sibat ang sinakyan namin.
papuntang Garcia. And then ayan, minsan ko lang makasama ang batang ito at first time naming lumabas ng kami lang dalawa. Kaya parang medyo nahihiya pa siya. And then ayan, after naming makababa dito sa Garcia, dumaan muna kami dito. Bumili ng inumin and then nagmerienda lang kami sa Angel's Burger. Ayan, medyo nakakapagod din ang bumiyahe at maglakad ng maglakad. And then ayun, video lang kami for souvenir. Ayan, kakatuwa din naman nga eh. Wala kasi akong kapatid na lalaki. Then after nyan, inihatid ko na siya sa kanila and then dumiretso ako dito sa Mirales.
Opo.
Kasi nagyakag yung pinsan kong taga-Italy, malapit na rin siyang umuwi sa Italy. Grabe, ang bilis lang ng araw. And then, ayan, pagkarating dito, video muna dito sa isang tipi hut nila. Meron tong aircon sa loob. Sa isang araw ko kaya i-tour ng ayos dito. Ayan, marami pa silang available cottages dito aside from this. And then, ito yung jacuzzi nila. And then, ito yung malaking pool nila sa araw. And then, ito naman sa gabi. Ang bilis, di ba guys? And then, ayun, nagutom ang mga person. Kaya, nagpunta muna kami dito sa kanilang kainan. Meron sila ditong coffee shop. And then, mga snacks na bilihan. Kaya pag nagutom kayo guys, don't you worry kasi meron silang mga ino-offer na pagkain dito and coffees. And then, ayun, ang sarap ng lagaslas ng tubig. Pakinggan nyo guys. So, ayun lang muna. That's all for today. Uwian na. Bye!